Ngayon kasing araw ang schedule namin para mag-install doon sa site. So, nagka, nag, naglo, nag-unloading na kami. Ay, naglo-loading na kami. Yan, tama na yan. Naglo-loading na kami para doon sa installation ngayon. Yan. Yan. So, ito kasi yung mga stock namin. Yan. So, sasakay na namin doon kay uh, Sarah. Yan. So, ito na yung ating, uh, nakarating kami dito sa site. So, simulan na namin i-unload yung ating window. Ayan. Yan na yung paglalagyan namin. Medyo clear na. Good morning, Foreman!
Hey! Hello! Ano na yan? Tapusin na yan!
Ayan yung phone. Yung do... <laughs> Natimingan. Nagkat. Yun yung sakyan namin. So, yan yung bupitong naghagdan. Tab may tabang man andyan, Trek. So, dahil ka naman ma. <laughs> Pag nag... Dito muna sa kabila, oh. Diyan na. Ito yung paglalagyan namin. Ito main room. Yan. Ito yung uh, para uh, toilet, toilet and bowl ng main room. Ito yung hagdan. Yan. Umuusok pa yan, oh. Kaya talagang dito yan.
Pagka kailangan mo itong tungan na yun, kumuha ka ng isang
Ito naman si... Yan.
Ito yung room, room two. Yan, lalagyan na rin namin yan. Ito yung room one. Tapos ito yung, meron dito lalagyan din pero hindi pa namin kakabit muna ngayong araw, gawa ng hindi pa finish. Ito may to-, toilet and bowl na lalagyan pa rin dyan. Then, ito meron kami lalagyan sliding. Yan. So, ito yung lalagyan namin ng sliding yan. Ito awning. Yung awning ito nakatali.
Kayo ba may gamit?
Awning, tatlong pare-pareha.
Kayo ba may gamit? Na. Pang gamit niyo sa
Ito yung sliding. Sliding doon. Yan.
May ano ba ba? Nakapagpako na kayo.
Yan. So, may pasok po ulit.
Ha? Isa na lang. Ikaw.
Uh, shout out sa mga taga-Taytay. Mga workers ng uh, East Gate Village. Yan kasi yung uh, buo. Yan. So yung kasing sakyan namin, ito na. Kukuha uli yan ng kuwan. Panibagong uh, dalaw, hindi namin kayang ihakot ng isa. So babalikan ulit yung iba. So dito sa Tagiliran, yan. Yun dun. Dun na yung sasakyan namin. Shout out naman dyan sa mga naghahakot. Yo.
Shout out sa mga nanonood.
Nanonood. After, yung gamit, dadalhin na doon. Yan. <laughs> Ito yung, uh, yung nakita nyo sa screen. Ayan po yung lalagyan namin ngayon ng uh, mga window. Uh, tatlo kas, apat kasing klase yung lalagyan namin dito. Isang sliding window, yun isang type. Meron din kami uh, ilalagay ng sliding window, casement window, saka awning window. Yung iba may fix, yung iba wala. Yan. So, hopefully, yan nakikita nyo, yan, yung hindi pa nalagyan. Mamaya niyan, kompleto na yan. Kasi ready na yung mga ikakabit namin dyan. Yan.
So, nakaupo lang tayo kasi against light tayo. So, ganun lang yung muna pwesto natin. So, ito pala ay dito ito sa Daca Street, uh, Village, uh, ano, Eastgate Village, uh, Barangay Santa San Juan, Taytay, Rizal. So, ngayon ay uh, February twelve, twenty twenty-five, kung saan magkakabit na kami ng mga window ng uh, project namin. Uh, kung may free time kayo ulit, katropa, uh, samahan si Papa B, pakita na, na natin naman ngayon kung paano mag-install. Kasi uh, meron na tayong, meron na tayong uh, mga previous nito, yung pagsukat, then pag-fabricate, deliver, ngayon kakabitan. So, magsisimula na kami uh, kabit ngayon. So, kung madelay-delay si architect, makita to may bintana na. <laughs> So, yan si Foreman niya kay team, yan si Foreman. Foreman, relax lang. <laughs> Kape-kape muna.
Lalo ni nervous eh.
<laughs> Ano nervous? <laughs> uh, yan. Medyo, yan kasi yung
O, doon sa banda rito, ano, Buboy.
natin. Yan. So, ito kasi nga, yan sa likuran natin, punta natin sa likuran. Uh, ito yung uh, simula naman kasi sa baba. <clears throat> Yan. So,
Lagay na sa sarap para malagay ko.
yan. Kasi nagsimula na kami magkabit ng window. Yan. Kung saan uh, nakakadalawa na kaming kabit. Window one and three. Yan yung kinakabit namin. <clears throat> Yan. Uh, pero marami pa kami ikakabit niyan. Yan, dalawa kasing grupo. Sila Ting, ano naman si Ryan. Yan. So, yan yung uh, <clears throat> kabit na namin. <clears throat> Ito yung opening. Ito na yung uh, window. Dito, pwede man dyan. Usog-usog mo muna itong kuyan. So, ito yung uh, pangalawang. Uh, ito yung window four dito sa baba. Kasi apat yan na pare-parehas. Yan. Yan. Kakabit yan doon. Yan. Yung uh, window two.
Ay, plastic na yung salabot yan. Tingnan yan. Yan. Oh.
So, manotice nyo, uh, dito talaga yung ang tornilyo yan dito sa tagiliran. Kung saan may butas na yung floor, ayan, four bar hinges, yan o, tinatanggal yan. Diyan na ilalagay diretso. Yan! So, i <clears throat> ilalagay na namin ito sa isang butas. Ito yung uh, W. Kilikilihan mo na na. May grinder dyan. Ah, kuwan talaga. So, dahil sa hindi even yung uh, pagkasemento, kailangan namin i... So, kailangan namin sukatin. Same time, grinderin para makapasok yung ating uh, pang-apat na window. Sa bandang kitchen, casement dito. So, tatry natin ikabit na rin. Ha? Sige, ito yung second batch namin na uh, delivery. Yan.
Ganda. Basta ka sa minato, bro. Motor.
Ito na yung ating uh, second floor kung saan doon na nagkakabit yung ating mga kasamahan, installer. Uh, ayan yung sa sidings, yung linalagay na nila, kung makita mo. Ayan. So ito na yung uh, sa corner namin na window. Ayan. So kailangan namin i-grind ulit konti, i-trim kasi medyo hindi talaga equal yung finish. So minsan natural na talaga yan dito sa paggagawa. Puntahan natin doon sa taas. So ito na yung uh, ito kasing sa corner na bintana namin, kailangan namin i-redesign or baguhin kasi <clears throat> maganda yung outcome ng window. So kailangan namin baguhin. May pinalitan kami sa section doon sa gitna. So ito kasi yung kanina, medyo hindi hinaputol kasi yung gitna. So pinalitan namin ng straight na lang na, bra, na frame. So ito na yung kalabasan. So kasing room two, uh, na kabitan na namin. Yan. Finish na. So kulang na lang dito yung screen. So hindi, nakabitan na rin namin ng uh, isa. Dito sa hindi pa finish. Yan. Ito, medyo meron na yan, nagawa na rin namin yan. Pati ito nagawa na namin, hindi namin kabit kasi nagpipinish pa. Yung uh, sa stair, kabit na rin namin. Sa master toilet, nalagyan na rin namin. Yung sa master, meron rin casement. Ito yung huli, lalagyan namin. So, lalagay na namin. Yan. Ito na yung uh, sa taas. Ito yung pinalitan namin kasi kanina medyo ang sagwan tingnan yan eh. Yan. Ito naman yung sa tagilid. Ito yung sa uh, left side. Yan. So nalagyan na, almost uh, lalagyan na namin. Yan.
Shout out sa mga nag... Ayun. Ito kasi yung sa pinakang sidings namin. Yan. Uh, ito yung pinakang corner sa second floor. So, yung... So ito kasi casement. three oh four yung namin ginamit na yung casement.
Sa taas na yan. Hello. Oh, ang lang ang steady yan, steady.
Yan, three oh four.
Duda ko lang yan. Yan, okay. Sige. Eh, sobra naman dyan. Ngano yan, ang pagputa yan. Ito na yan, buhok mo, my
Ito kasing corner na to ay uh,
Sa igutukan ko sa camera.
kabilaan yan.
Okay. Dami na yan. Dahil na yan, bubuhi ang kagagurgulpe. Sarap pa.
Sige na, balilas man.
Para matapos sa pagsirili ko.
Yung isa pa.
Labutan ba? Labutan pa. Ay, basahan ko.
So bago kasi namin na uh, kinakabit yan, kailangan namin na.
Ito na mas kuman? Ha? Mas mas pa. Tiglabot da. Tulo? Ha? Ha? Tulo? Tapos just may
So habang uh, nakakabit sila, sinisilat na rin ni Ryan. Oh, hindi ka na, hindi ka na akuan dyan. Yan.
Mabalyo ko dyan. Tara da mo mamateng.
Hindi, hindi ko na ipasan na rin.
So, meron kasi yan sinusundan dito na
Ano nga, kamo mag-alay.
Eh, luwas-luwas mo dyan. Yan. Yan. Steady ah. Yan. Eh, log-log mo dikit, Rex. Dikit lang.
Dapat binanga-banga mo.
Yan.
Dakulang nagyaw.
Sige ma, hahatak yan.
Warta. Eh, mo man mahatakan. Hindi ka agad ang gilid.
Hindi ko lang paano.
Try na mo na nga, fix mo na dyan sa taas. Ay, sa ano.
Saan?
Ay, just tig sa ibang gilid.
Hindi. Okay na ma'am. Ang allowance mo dyan.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day.